Hi guys! Magandang araw po sa inyong lahat. Happy Sunday everyone! Ayan, andito na po si Bisdak Lyn LV OFW Adventures. Pasensya na po kayo guys dahil namamaos ako dahil galing lang po ako sa sakit. Medyo okay-okay naman na ako pero hindi pa totally recover. Ayan, pero ayan, tuloy lang ang buhay guys, lalong-lalo na dito sa abroad. So ipapakita ko pala sa inyo guys yung mga sideline namin dito, lalong-lalo na sa mga OFW na kagaya ko na mahilig tumingin ng mga basura ng aming mga employer. So, ayun na nga guys, ayan, nung nakaraang araw po ay ako po ay nagtapon ng basura. So nakita ko sa basurahan guys is marami. Umbok yung basura na nakita ko na itatapon ko. Ngayon, nung pagkakita ko may isang bag na parang hindi naman masyadong siniled. Tapos nung tiningnan ko guys, nakita ko yung mga bag. Ang daming bag. May handbag, may mga pouch. Ayan, tapos merong mga sling bag. So ako naman is na-curious ako kung ano talaga, kung pwede pa bang magamit or hindi na. So tiningnan ko, guys, magaganda pa guys, may mga dust bag pa, tapos may mga plastic pa, so ibig sabihin hindi pa nagagamit. So ayun, ako is mahilig akong mamulot ng basura. Ayan, namamasura ang inyong lingkod guys. So ito, kalkalin natin guys, papakita ko sa inyo kung gaano pa kaganda, kung pwede pang magamit or hindi na yung mga tinapon ng aking employer. So tara! O, diba? Ang ganda pa niya guys. O. Tapos, ito pa. May plastic pa yan guys. So, ibig sabihin, hindi pa siya gamit. Ayan, ayusin ko lang yung aking cam. Hindi ako makita. Ayan. So, ibig sabihin, hindi pa siya gamit guys. Tapos, ito, may mga pouch. Diba? Naka-plastic pa siya. So, ibig sabihin, hindi pa siya gamit. Ayan, may mga ano pa siya, may tag. Oh. Diba? Ayan yung sling niya. So, pwede siyang handbag, pwede siyang sling bag. Wala siyang, ano, wala siyang sira. Ito guys is malakas makadonya. Kasi ang brand niya is Laura Mercier. Ayan. Ang loob niya guys, ay, ano, ang ganda ng kulay. Ayan, may compartment siya guys. Ayan, pwede siyang pang cellphone, pwedeng lagyan ng pera, pwedeng ID kasi meron siyang dito sa gitna may zipper. 'Di ba? Tapos meron pa dito sa gilid. O, 'di ba? Tapos meron siyang, nasaan na ba 'yun? Ay, nawala. Ito, ito, ito. Yee.
Ayan. Di ba ganyan ang gamitin mo. Andito yung cellphone mo sa loob at saka yung pera mo kung may pera dyan at ang ID mo. Oh, ito pa guys, Hello Kitty. Di ba? Meron yung mga ano pa, naka-plastic pa. Ayan. Ito pa. So kung mahilig ka lang talaga dito guys, mamasura dito sa bansang Taiwan or sa ibang bansa, basta naka sa ibang bansa guys, kasi karamihan ng aming mga employer dito, syempre karamihan ng mga amo ng mga mayayaman is nagtatapon ng gamit kahit pwede pang gamitin. Ayan. Oha. Oha. O, magkano to sa Philippine money? O, 290 NT dollar. O, magkano yan sa peso? O, ayan. Meron siyang dust bag pa guys. O, di ba? Di ba? Meron pa ditong tape. Hindi ko alam kung saang tape to, kung para saan, kung ano ito. Basta tape to. Hindi ko lang siya binuksan. Ayan, meron pa siyang eco bag. Ayun lang guys. Ibalik natin kasi ano. Para, ayan, pwede siyang pampasalubong pag uwi ng Pilipinas. Ay, di ba? Di ba guys, kung hindi ka lang talaga maarte dito sa abroad, tumitingin-tingin ka sa basura ng mga mayayaman, lalong-lalo na sa iyong mga employer, is makakita ka ng mga gamit na mga pwede pa natin gamitin. 'Di ba? Sa kanila, wala nang halaga ito. Basura na to para sa kanila talaga. Pero para sa atin guys is sobrang ano pa ito, useful. 'Di ba? Ewan ko dyan sa amo ko, hindi naman binigay. Siguro nahiya siya guys na ibigay sa akin. Although nagbibigay naman talaga siya sa akin. Nagbibigay yan sa akin guys. Pero gusto siguro niya, ibibigay niya sa akin is yung mga brand new. Siguro nahiya siyang ibigay sa akin guys dahil matagal na nilang stock ito at hindi nila nga nagagamit. Kaya nung nagkalkal siya ng mga kagamitan niya is ayaw na niya. Diba? At nahiya sigurong ibigay niya sa akin dahil nga medyo luma na para sa kanya. Pero para sa akin naman, kasi hindi naman ako maarte, diba? Pwede pa itong gamitin ah. Kaya kinuha ko talaga siya sa basurahan guys. Ayan. Hindi po ako mahihiyang sasabihin sa inyo na sa basurahan po ito galing, pero yung basurahan namin guys dito sa abroad is naka-separate yung mga biodegradable at non-biodegradable. Ah, diba? Alam niyo ba yan guys?
Ayan. Kasi nagagalit yung nagko-collect ng mga basura dito kasi may nagko-collect ng mga basura dito guys every day, pero meron silang twice a week na free yung mga truck drivers dito, mga truck collectors ng mga basura. Meron silang 2 araw na free sa isang linggo. So, nagagalit sila guys pag halo-halo ang inyong basura. Dapat pag biodegradable, biodegradable lang talaga. Pag non-biodegradable, yun lang talaga, wag mong haluan ng iba. Tapos yung mga nakabote is separate din iyon. Ayan, kaya dito sa abroad guys is napaka ano ba talaga nila, napaka-disiplinado kasi nga sumusunod sila sa batas. Hindi katulad sa Pilipinas na bahala na, tapon dito, tapon doon. Tsaka dito guys sa Taiwan, specifically dito sa Taiwan, kasi andito naman ako sa Taiwan, hindi dito basta-basta nagtatapon ng basura sa kalye. Ayan, hindi kayo makakita ng basta lang nagtatapon ang mga tao dito ng basura. Ayan, sana po sa Pilipinas ganun din dapat, 'di ba, para maganda, maasinso yung ating bansa, malinis at hindi puno ng basura, lalong-lalo na pag magbaha, magbagyo, ganyan. Maraming na-stuck na mga basura sa mga kanal kaya bumabaha. Ayan, yun lamang po guys. Sana po may nakuha <laughs> kayo sa aking video na isinishare ngayon. Ay natutuwa lang talaga ako guys dahil marami ako nakuha sa basura. Ayan, sabihin nila may pera sa basura, meron naman talaga guys. Tapos marami pang mapakinabangan sa basura. Kung hindi ka lang maarte, ayan, marami kang makukuha na pang bagahe mo, pampasalubong mo, pampalagay mo doon sa iyong balikbayan box. Dahil hindi naman siya ganun kaluma. Ayan, kunting punas-punas, punas-punas, ganun. Pero yung iba guys, bago pa talaga, nakasealed pa ng plastic with dash bag pa. 'Di ba? So thank you so much guys sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, Bisdak Lyn LV OFW Adventures guys. Huwag niyo pong kalimutan na i-hit like, comment, and subscribe po. Huwag niyo po din pong kalimutan na i-tap ang notification bell para po updated kayo tuwing may bago po akong upload videos. Ayan, pasensya na guys sa boses ko dahil namamaos ako dahil kagagaling ko lang po sa sakit. Hindi pa po ako fully recover pero medyo okay-okay na po. Ayan, maraming maraming salamat guys. See you on my next video. Bye guys!